Ano po pangalan niyo, kuya?
Ogi!
Ogie, ako Ogie the Pogi, okey.
Uh, yun.
So, kamusta po kayo nung baha?
Eh, ganun pa rin. Eh, bumabaha, mga naglilikas. Dahil lumulubog yung bahay nila. Ganun. Kasi pag umapaw yan, lumalabas yung tubig dito sa ano.
Hindi, nasaan po kayo nung baha?
Nandito rin. Nag, naghihintay na kung lalaki siya. Pag nararamdaman na namin na malapit na, kami lilipat.
May nag oho, saan po kayo lumikas?
Lumilikas. Doon sa may, minsan sa gym. Tapos nung nakaraan, dito lang sa taas. Ganun lang.
Sa taas. Pinap may mga tumulong po sa inyo, may warning signal?
Huli na yung sinabing merong lalaki. Kung sino sinabi, kaya mabilis din tumaas yung tubig nun. Nung lumaki na nga yung tubig, ayun. Naglikasan din sila. Pag, dito rin, tumutulong sa kanila.
Kayo po, nasaan po kayo lumikas? Ah.
Sa ano, aahon kami ron kung saan hindi aabot ang tubig. Yun lang. Ibang gamit, hindi na namin masesave yun kasi ang dami. Yung itong huling Enteng, naglutangan lahat. Ayan, mga pantalon ko nga, oh, puro basa, puro bago pa yan. Oh. Ayan, oh. Puro bago yan eh. Hinayaan ko na. Puro pantalon ko yan, pati yun.
Hanggang saan po umabot yung tubig?
Eh, sabi dito, hanggang dibdib daw eh. Dito.
Hanggang dito.
Lubog kasi yan, yung diki na yan. Lubog yan, hindi mo makikita. Kaya hanggang dibdib. Tubig dito. Dito mismo sa tinatayuan natin. Yung mga gamit namin na mababa lang yung pinagpatungan, naglutangan na sa loob. Yan, yung umupa na yung ba, ayan, basa yung mga basa na. Ito, wala.
Hanggang ngayon.
Hindi na rin kukunin itong mga to eh. Basa na kasi. At saka yung to, ang dami ko ng pantalon, puro bago to. Hindi ko na yung gagawin dito.
May mga narating pong tulong sa inyo mula sa ano, mga opisyales?
Sa, opo, meron din mong mga tumulong na nagbigay ng mga
Mga tulad po nino, sino pong
si ano, si yung anak ni Gobrida.
Sino po anak ni Gabriela?
Ay, sino pangalan nun? Yung anak ni Rida?
Ah?
Anak ni Rida Robes? Oh, hindi mo kilala yon?
Sino ba?
Yung anak ni Rida Robes?
Si Ninya?
Ayun, si Ma'am Ninya.
Ninya Perez.
Ninya Perez. Ayun, hindi. Saka si
Mga ano po naitulong niya, na ano niya, naiabot na tulong?
yung sa mga ano lang po, pangangailangan ng halimbawa sa mga pagkain.
Bigay po siya ng uh, bawat yung pamilya, kung ilan yung tao, binibigyan niya.
Hindi po kayo pumunta sa ano, evacuation sa gym, 'di ba yung mga tao daw na ap
Oo, andun po. Doon po nag-abot sila ng tulong sa gym. Doon po nagpunta.
Hmm. Hindi po dito.
Hindi po, kasi hindi naman po makaka-stay.
Hmm.
Marami nga po tubig dito. Tsaka hindi po pwede sa ibabaw lang kasi marami pang tao doon. Kaya sa gym sila para maayos yung pamimigay nila. Bawat pamilya makakakuha ng konting tulong mula sa kanila.
Ano naman yung ah, sila ano naman, 'di ba sabi niyo po si konsehal, yung mga mayor po tsaka vice.
Hmm. Ganun din po ginawa nila. Kumbaga sa ano, meron silang tao na pinapupunta ron. Tapos nagbibigay din ng konting tulong. Halimbawa, yung mga sa pagkain. Tapos, nung matatapos na nga yung ano niya, medyo bumaba na to, nagpadala naman sila ng mga relief na gaya ng bigas, mga dilata sa mga naapektuhan din.
Ano sa tingin niyo bakit laging baha dito? Bakit hindi parang hindi nasusolusyonan?
Eh, dito talaga daanan ng tubig eh. Nanggaling sa mga dam natin eh. Dito dadaan talaga yun. Tuwing ano lang, tuwing ganyang ano, tag-ulan, mangyayari talaga yun. Hindi natin inaasahan. Pero hindi naman taon-taon ganun. Pagka lang talaga matindi yung pumasok ng bagyo sa atin. Minsan nagsasabay-sabay, di ba? Hindi pa nakakalabas, may papasok na naman. Kaya nagpapawala na yung sa dam natin ng tubig.
Hmm.
Hindi naman po pwede kasi mapuno yun sa kanila bibitawan. Mas matinding baha ang aabot ng tao dito. Paunti-unti lang yung pinawawalan niya.
May ano pa kayo, mensahe sa mga ano, opisyales?
Wala naman siguro. Eh kasi wala na rin, wala na, ganun talaga eh.
Salamat kahit.
Yun talaga yung daanan ng tubig eh. Ang ano na lang natin dyan eh, mag-iingat na lang, tsaka magdadasal na lang sa taas. Ang ano lang naman sa atin sana, kung sakaling magkaroon ng matindi ulit, maaga pa, i-announce na nila kagad sa tao.